Tatlong bagyo ang tumama sa bansa sa buwan ng Hulyo sa gitna ng nararanasang El Niño. Ano naman kaya ang aasahan natin ngayong buwan ng Agosto? Ating makakasama ngayong umaga si Raymond Ordinario, Weather Specialist ng PAGASA. Magandang umaga, Raymond.
Yes, magandang umaga naman, Pia, at sa ating mga taga-subaybay.
Una sa lahat, ano nga ba ang latest situation ng El Niño? May mga nagsasabi kasi na bakit nga ba maulan sa gitna ng El Niño?
Yes, sa ngayon no, nasa ENSO Advice o El Niño Advisory pa rin tayo. Ibig sabihin, nagpe-persist na itong ating El Niño condition dito sa Central, Equatorial at Eastern Pacific. Meaning, meaning to say, meron ng warming doon sa karagatan sa may uh, Pasipiko, at yung epekto nga nito is may inantay pa natin in the coming months kasi hindi pa naman to direktang uh, may epekto sa ngayon. Yung mga pag-ulan na nararanasan natin ngayon, uh, Pia, ito ay dala pa rin ng ating habagat na na-activate nga itong uh, uh, dumaang bagyo, ito nga ang bagyong si Egay, uh, ito ay lumapit dito sa Northern Luzon area, humatak ito ng habagat at the same time, nag-iwan na ito at naiwan yung habagat kaya patuloy pa rin yung mga pag-ulan. Gusto na natin na Pia, uh, uh, paalam sa ating mga kababayan na hindi po porket El Niño ay walang ulan. Ang sinasabi lang natin, kapag meron tayong El Niño phenomenon na nag-e-exist dito sa Karagatang Pasipiko, possible o malaki ang tsansa na uh, kumonte o bumaba yung daming ulan na ating mararanasan habang nagkakaroon ng El Niño dyan sa Pasipiko. Dahil nga, ito lamang July ito nagsimula na uminit o nagkaroon na ng pag-init, ay uh, meron pang at, at least three months bago natin talaga totally maramdaman yung epekto ng pagbawas ng ulan na uh, mararanasan ng ating bansa. So, huwag natin i-connect na dahil El Niño hindi uulan. Ang sinasabi lang natin, mababawasan ang dami ng ulan na marireceive ng ating bansa dahil nga sa persistent na El Niño sa Karagatang Pasipiko.
Very clear, Raymond, na mababawasan lamang ang dami ng ulan na ating aasahan. Ngunit isa sa mga weather systems na umiiral ngayong buwan ng Agosto ang Southwest Monsoon o ang habagat. At napapansing mas lumalakas ito dahil sa mga bagyong nabu- nabubuo na lumalapit o minsan tumatama sa ating kalupaan. Maaari bang paliwanag ang senaryong ito at ang posibleng nagiging epekto nito sa lagay ng ating panahon?
So ito yung Pia, kapag meron tayong uh, bagyo na lumalapit sa ating bansa at the same time nasa southwest monsoon season tayo, yung sirkulasyon ng bagyo, ito kapag lumapit dito sa ating bansa ay hahatak yan ng habagat na yun yung magpapaulan dito sa western section ng ating bansa.
Bakit sa west? Kasi nanggagaling dito sa West Philippine Sea yung mga pag-ulan na dala nitong ating habagat. So kahit nasa eastern side ng Luzon itong bagyong Egay, for example, uh, hatak at hatak to ng habagat kaya pwedeng magpaulan. Ito yung binabanggit natin kahit nung nakaraang buwang panayam na babantayan natin ang habagat dahil nga uh, kasabay nito yung mga maraming bagyo na dumadaan sa ating bansa during the month of uh, uh, July, August, and September. Ito yung mga peak ng ating bagyo, uh, dami ng bagyo pumapasok sa ating area of responsibility. At ito yung nagdudulot ngayon ng mga uh, pag-enhancement o yung pag-ibayo ng paglakas ng ating mga ng ulan dala ng habagat na lagi natin binabantayan kahit ang bagyo ay nasa silangan ng Northern Luzon, possible pa rin ito na magdulot ng mga pag-ulan dito sa Western Luzon, including Metro Manila, down to the Southern Luzon area, depende sa hatak o sa lawak ng paghatak ng bagyo dito sa ating habagat.
Okay. Isa sa nilalaman ng press briefing ng PAGASA ang tinatawag na rainfall analysis o mga datos sa mga lugar na nagkakaroon ng matinding dami ng pag-ulan. Maaari niyo bang ipaliwanag kung paano ito nakukuha ng PAGASA at ano nga ba ang kahalagahan nito na dapat malaman ito ng ating mga kababayan?
Yes, Pia, so magandang tanong yan. Uh, ito nga ang rainfall analysis natin, nakabase yan dun sa nakukuha nating datos sa mga bumabagsak na pag-ulan dito sa mga observing, observation station ng PAGASA. So gumagamit kami ng tinatawag namin na rain gauge o parang timba na, na, na nag-iipon ng tubig at na, na measure namin o na, na kukuha namin yung taas ng nakuhang tubig mula doon sa aming instrumento at ito yung inire-report namin. At uh, ito yung nire-report dito sa Forecasting Center ng PAGASA at ngayon nga ang uh, ina-analyze natin. So napakahalaga ng datos na to, Pia, dahil nga dahil uh, sa dami ng ulan na na, na, na receive ng lugar ay uh, maaari itong uh, maging hudyat nga possible ng mga pagbaha kung masyado nang saturated ang lupa o hindi na kayang uh, humigop pa ng tubig kapag bumagsak, or doon naman sa mga uh, tabi ng uh, bundok, itong mga landslide prone areas natin, ito rin yung basihan natin para malaman kung magkakaroon nga ng mga possible landslide doon sa mga areas na marami nang na-receive na ulan.
Napakalaking tulong yan para sa ating mga kababayan. Sa naging tala ng PAGASA, saang lugar nagkaroon ng pinakamaraming pag-ulan at ano ang naging sanhi nito? Habagat din ba o kombinasyon nito na habagat tsaka pag-iral ng isang bagyo?
Base sa ating climatological record, no, yung o yung datos na hawak ng PAGASA, still ang Baguio City pa rin yung nagtala ng pinakamaraming ulan na mayroong one thousand eighty-five point eight millimeters sa loob ng uh, isang araw at naganap yan noong uh, July eight, nineteen twenty-five. So during this time, habagat yung uh, possible na nagpaulan dito dahil mga hindi pa nga tayo buhay during that time, possible na may bagyo at habagat na talagang nagdudulot ng mga malawakang pag-ulan, especially on the western section kapag nga uh, aktibo ang ating habagat.
Okay, sa kasalukuyan, simula nang sumipa ang matinding epekto ng habagat. Saan na ba naitala ang top five na pinaka naging apektado nito?
Nakita na natin nga yung mga pag-ulan na tuloy-tuloy dala ng habagat, and ang top five natin is mostly nandito sa western side. Ito nga uh, nasa may Bataan na nakapagrehistro ng one thousand twenty point seven millimeters. Uh, total na yan ng uh, ulan mula noong July twenty-five. Subic merong one thousand seventeen point five millimeters. Iba is nine hundred fifty point three. Baguio nasa eight hundred fifty-five millimeters. Diyan sa may Sinait, nasa seven hundred point nine. Idagdag ko na yung Laoag, nasa six hundred forty-seven point four four. Dito naman na uh, Pia, sa may Metro Manila, dito sa may Quezon City, nakapagtala na tayo ng four hundred forty-nine point nine na ulan. Samantalang four hundred fifteen point three naman dyan sa may Port Area, Manila. Significant itong mga ulan na to dahil na halos malapit, oh, except for uh, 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 Subic na medyo mataas ito, ay uh, nalalagpasan yung uh, isang buwang ulan na dapat ma-receive ng area at uh, naibabagsak lamang ng ilang araw. Kaya ang nagiging epekto nito, uh, Pia, sa mga areas na to, malawak ang pagbaha. May mga areas pa rin na until now ay binabaha. Kaya uh, itong mga ulan na to ay importante na maitala sa mga lugar na ito dahil uh, magbibigay ito ng idea kung magpapatuloy pa ang pagbaha. Kahit bahagyang humihina ang habagat ay possible pa rin magpatuloy yung mga pagbaha doon sa mga nabanggit na lugar.
Okay, maliban sa southwest monsoon, ano-ano ba ang mga inaasahang weather system pa na iiral ngayong buwan ng Agosto?
Yes, ito namang buwan ng Agosto, patuloy ang, ang habagat, pamumuo ng low pressure areas, intertropical convergence zone at itong ating mga bagyo. Ito yung mga binabantayan natin during this time of the year dahil nga itong mga gantong panahon o gantong buwan talaga nagpipik o halos nagtutuloy-tuloy yung epekto ng ating habagat.
Given lahat yung mga weather systems na inaasahang umiiral kapag buwan ng Agosto, ilang buwan ba kadalasan ang nabubuo o pumapasok sa Philippine Area of Responsibility kapag buwan ng Agosto at anong mga lugar ang maaari nitong maapektuhan?
Yes, Pia, no? So, sa base sa uh, analysis ng ating mga kasama sa Climatology Division ng PAGASA, asahan natin ang two or three o dalawa hanggang o dalawa o tatlong bagyo ang maaaring pumasok o mabuo ng ating area of responsibility ngayong buwan ng Agosto. At dahil nga uh, peak ng habagat o malakas ang, ang uh, tulak ng habagat, usually ang mga bagyo during this time of the year ay dumadaan dito sa Central Luzon hanggang Northern Luzon area. Pero mas malaki ang posibilidad na dumaan yan dyan sa dulong Hilagang Luzon, depende sa lakas ng ating um, habagat. Ngunit yun nga, nabanggit ko rin, ulitin ko na lang, Pia, na dahil nga uh, habagat season, kahit ang bagyo ay nasa Northern Luzon, asahan pa rin ang mga pag-ulan dito sa Southern Luzon, Central Luzon, Metro Manila at western section ng Luzon dahil pa rin sa posibleng paghatak ng habagat.
So, ibig sabihin, buong Luzon ang apektado kadalasan kapag ganitong panahon dahil sa track ng bagyo at sa pag-iral ng hanging habagat. Sa record ba ng PAGASA, ano ba yung mga bagyo na tumama na sa nakaraang taon kapag buwan ng Agosto? At anong mga lugar ang naepektuhan nito sa ating bansa?
Yes, Pia, no? Last year meron tayong tatlong bagyo na nabuo. Ito nga si Florita, Gardo at Henry. And uh, to mention Henry sa super typhoon, ngunit wala itong naging epekto sa anumang bahagi ng bansa dahil ito ay nandito lamang sa dulong bahagi o norte ng ating uh, Philippine Area of Responsibility. Ito tatlong bagyo is hindi naman direkta nakaapekto sa anumang bahagi ng bansa last year. At uh, usually nga, ito ay uh, tumatahak pa rin dito sa Northern Luzon area or east of Northern Luzon area ang tinatahak na tinahak na direksyon nitong uh, tatlong bagyo na na-monitor natin last year.
Panghuli na lamang po, ano ang inyong mensahe sa ating mga manonood, lalo na sa mga nakatira sa mga low-lying areas na madalas binabaha?
Yes, Pia, no, sa nakita natin itong uh, nakaraang linggo ay nagkaroon pa rin tayo ng mga pag-ulan at asahan pa rin natin ang mga pag-ulan kahit humina ang habagat, may mga afternoon thunderstorms pa rin. Ito sa mga kababayan natin na naninirahan dyan sa Central Luzon na hanggang sa ngayon ay binabaha, ay asahan pa rin natin na hindi ito agad uhupa, especially dun nga sa mga ilog na umapaw dyan sa may Pampanga area. Uh, medyo may katagalan bago humupa ang bagyo at hindi pa tapos yan dahil nga may mga pag-ulan pa rin tayong inaasahan. Kaya iba yung paghahanda at pag-iingat ang ating uh, pinapayo o pagpaplano ang pinapayo natin sa ating mga kababayan, especially yung mga may kailangan gawin sa labas ng kanilang tahanan dahil nga maulan pa rin dyan sa mga areas na yan, patuloy pa rin ang pagbaha. Dito naman sa malaking bahagi ng ating bansa, asahan pa rin natin yung mga afternoon thunderstorms kahit hindi dala ng habagat, ay uh, mas posible pa rin ang mga pag-ulan. Kaya wag mo, wag din aalis ng kanilang tahanan na walang dalang payong panangga dito sa mga uh, pag-ulan. Gayun din naman, no, Pia, dahil nga maulan, so magkakaroon pa rin tayo ng mga uh, pagbaha. So yung mga waterborne diseases naman ang babantayan natin dahil nga uh, magiging uh, possible na magkaroon ng malawakang pagbaha. So iwasan pa rin natin lumusong dahil nga possible pa rin yung mga sakit na dala ng baha dito sa atin.
uh, na maaari maka-apekto uh, sa ating mga kababayan. And ganun din, doon sa mga may medyo sensitibo sa pagbabago ng temperatura ay um, palagyan pa rin na panatiling mainit ang katawan at at the same time uminom pa rin ng tubig para lang magkaroon ng regulation dito sa temperatura ng ating katawan. And at the same time, uh, kumain pa rin ng masustansyang pagkain dahil nga during this time, ito na yung mga panahon na madalas uh, magkaroon ng mga sakit dala nga ng pagbabago ng panahon. Pia?
Maraming salamat, Raymond Ordinario, Weather Specialist ng PAGASA. Iba yung pag-iingat at paghahanda, pagtututok sa mga weather update galing sa PAGASA na hinahatid namin dito sa Panahon T V. Para sa Panayam sa Panahon T V, ako si Pia Mercado. Magandang umaga.